Itong uh, P L A Navy ship sa Bajo de Masinloc, pakay talaga na banggain ang Philippine Coast Guard vessel B R P Suluan at uh, ang Armed Forces of the Philippines naman, itong mga aksyon nga ng China, simbolo umano ng agresyon ng naturang bansa. Kuha tayo ng mga karagdagang uh, detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Bea Pinisa.
Pakay talaga ng People's Liberation Army Navy ship na banggain ang B R P Suluan, kung saan kitang-kita kung gaano ka-agresibo ang mga naging aksyon ng naturang mga barko ng China, batay na rin sa naging assessment ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine Coast Guard. Ani Brawner, mabuti na lang at mabilis na nakaiwas ang naturang sasakyang pandagat dahil sa magaling na seamanship ng mga personnel na lula nito, kaya naman walang naging danyos o tama ang mas maliit na barko na ito ng Philippine Coast Guard. Bunsod nga nito ay nagbanggaan at nagresulta sa malalaking danyo sa P L A Navy ship at Chinese Coast Guard Vessel three one zero four ang naging salpukan dahil nga hindi nila naabutan ang P C G vessel ng Pilipinas.
Doon sa nangyaring insidente sa uh, Bajo de Masinloc or uh, Scarborough Shoal, kitang-kita doon yung uh, aggressive na tactics ng China, no? Ang uh, ang assessment natin doon ay yung uh, P L A Navy ship ay talagang ang ang pakay niya, ang objective niya ay iram yung ating uh, Philippine Coast Guard. Yun rin ang uh, assessment ng ating uh, Philippine Coast Guard. Mm. So, mabuti na lang at mabilis yung ating Coast Guard na iwasan niya yung uh, P L A Navy at yung uh, Chinese Coast Guard. No? At yun nga ang nangyari. Yung dalawang uh, Chinese vessels ang nag, nagka, nagkabanggaan.
Nanindigan naman ng general na bagamat nag-iba ang taktika ng China at nagpadala na ng kanilang Navy ship sa West Philippine Sea, ay hindi nila papayagan ang mga aksyon na ito ng naturang bansa. Nagpapakita lamang din anya ito ng pagiging agresibo ng China na siyang nanggugulo sa kapayapaan at kaayusan sa West Philippine Sea. Ani Brawner, patuloy na maninindigan ng Pilipinas sa territorial waters nito dahil backup anya nila ang batas, maging ang United Nations Conventions of the Law of the Sea at maging ng twenty sixteen Arbitral Tribunal na siyang ibinabasura ang nine dash line theory ng People's Republic of China hinggil sa pagkamkam ng teritoryo sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa.
Uh, nakita natin na nagbago yung, uh, yung uh, taktika ng China. Sa ngayon ay nag-deploy na sila ng Philippine uh, ng kanilang uh, P L A Navy, no? Uh, at it, isa itong uh, uh, simbolo ng uh, pag, uh, pagiging agresibo ng China. Sinasabi nila na tayo daw ang uh, nang, nanggugulo dun sa West Philippine Sea, pero kitang-kita natin kahapon dun sa nangyari na sila mismo ang uh, nanggugulo, no? Because they they continue to claim Bajo de Masinloc or Scarborough Shoal as their own territory. Hindi naman tayo pwedeng pumayag dyan.
Ta- dahil tayo ay back up tayo ng batas, back up tayo ng UNCLOS at yung, uh, yung twenty sixteen arbitral ruling na nagsasabi na walang basihan yung uh, nine dash line ng, ng China. So hindi nila pwedeng angkinin ang Bajo de Masinloc.
Samantala, nakatakda naman na magkaroon ng pagpupulong ang Armed Forces of the Philippines kasama ang ilan pang katuwang na ahensya upang talakayin ang mga aksyon na dapat nilang gawin bilang pangontra sa mga aksyon na ito ng mga Chinese Coast Guards. Patuloy naman na binabantayan ng Armed Forces of the Philippines, ng Philippine Coast Guard at ng ilan pang katuwang na kagawaran ang mga kilos ngayon ng mga namomonitor na vessel sa West Philippine Sea upang mapanatili at matiyak ang seguridad at mapoprotektahan ang soberanya ng bansa. Iyan muna ang mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.